Ang kulit ni Darren. Thanks din pala kay Kuya Paulo Avelino, ang sarap ng bulalo na pinaabot niya. Sabay sa malamig na panahon, grabe naman ang palunch, spoiled na spoiled ang misis. Hinatid na nga sa trabaho, may pabaon pang food. Kaya maraming mga haters ang tumatahol. Kasi ang daming ayuda, wala na talagang makitang mali kay Paulo. Iiyak na lang mga haters niya. Sa ganda ba naman ang image sa madla. Kudos din sa mga co-host ni Kim Chiu. Sila kasi talaga ang naglalabas ng mga nalalaman nila off-cam. Kaya mga supporters, mas lalong kinikilig at abangers kapag nasa Showtime Live si Kimmy. Ito nga ang ilang komento. Sino ba naman ako para tamarin na pumasok sa trabaho kung si Kim Chiu nga ay kahit nabaha na, napasok pa rin sa work. Ako pa kaya? Saan kaya kumukuha ng energy si Idol? Parang madalang din mapagod. Tapos sa mga napapanood na vlog, puro trabaho at may nakita ako na two hours lang ang tulog niya dahil sumsum sa taping. Kaya siguro ganyan din kung mag-alaga si Paulo. Alam niya kasi na hindi maaawat si Kim Chiu pagdating sa kasipagan sa trabaho. Ang saya-saya kapag palaging may sweet moments ang dalawa. Pa kaya ang hindi kayang gawin? Green flag na green flag sa mata ng lahat. Alagaan at pagsisilbihan. Smart material na nga ang makikita sa isang Paulo Avelino. Anong senyorito? Sang-ayon rin ba kayo?